Okay, ito mga sir, mag-overhaul na naman tayo ng Honda Click na 125. Ayan, dinala sa atin ito kahapon. Kaso hindi natin nagawa kaagad, gawa kasi ng marami tayong tinapos na overhaul. Ang issue nito, kung bakit tayo magbababa ng makina nito, dahil maingay, tunog kuliglig. Okay, kunin natin yung susi, paandarin natin. Okay, ito na yung kanyang susi. At ang kilometer nito mga sir ay 77,897. Yan pa lang yung kanyang kilometer. Tapos, tunog ng makina. Ayan. Ayan, mapapansin niyo yung tunog niya or yung marinig niyo yung tunog niya kapag ka once na ganyan ang tunog, parang may bakal, may kuliglig, parang tunog kubuta, Yanmar. Matik po yan na may problema yan sa sigunyal. Kapag kasigunyal ang naging problema, matik pati block, gas-gas. Kasi maalog na kasi yan. Kaya pati yung block, magagasgasan talaga yan. At sure ball na sure ball po yan mga sir. Kasama pati block dyan. Pero kung sakali naman na hindi pa ganun kaingay yung motor nyo at kuan gusto nyo hindi masira, pinakamainam kung wala pang budget, huwag nyo lang gamitin muna. Tayo nyo lang na magka-budget kayo, saka nyo ipagawa. Kung maaari lang, sakay nyo na lang o diyan, itulak nyo na lang papunta sa malapit na paggawaan sa inyo para hindi na madamay yung block piston piston ring sa pagpalit natin o sa paggastos natin. At least sigunyal lang ang problemahin mo. Kung sakali naman, walang budget, may nabibili din connecting rod lang mismo. Kaso nga lang, yung connecting rod kit or yung bearing niya mismo sa loob ng connecting rod, hindi natin masabi kung hanggang saan tatagal. Kasi na-encounter ko na rin yan mga sir, na nagpalit lang ng connecting rod kit, inabot lang ng 4 months, 5 months, ganyan uli yung tunog. Kung ako sa inyo, mas maganda pa rin yung original. Kaya lang din naman nagkakaganyan yung mga sir dahil kinukulang yan sa langis or sa langis po ang nagkaroon ng problema. Baga kinulang or hindi up to date na magpalit ng oil. Alam nyo naman, sobrang init, tapos ginagamit itong motor na to pang lalamove. Kaya nadudoble yung init. At mabilis nilang makuha yung kilometer. Yung every 1,500 to 2,000, okay na yun mga sir. Di bali ma-access tayo sa langis, huwag lang tayong ma-access sa pisa. Lalong-lalo ngayon, nagkakaubusan ng pisa, gawa kasi ng ano, maraming nasisiraan. Ito.
Yan. Pag ganyan tunog mga sir, sigunyal po yan. At si sir, pumunta rito, mayroon na siyang baon na mga pisa. Alam niya na rin kung ano yung mga dapat niyang papalitan o bibiling pisa. Yan, sunset na to. Itong malaki, sigunyal to. Yan, sigunyal to. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung sigunyal niya, yung pagtatanggalan natin dito, tuktukin natin. Maririnig niyo yung ganyang tunog mamaya. Okay, kaya paghihiwalay muna natin yung makina nito sa kanyang chassis. Pinatay na natin para hindi na uminit, para mapabilis tayo. Kasi meron na nakapila na Click 150 rin sa labas, nag-aantay, baba din makina. Kalampag naman. Pag kalampag, hindi ganoon ang tunog. Parang kala mo parang may kuwan, maluwag na tornilyo sa loob kapag kalampag. Sigunyal din yan. Kapag once na ganun, kalampag din, at saglit nyo lang din naman narinig yung ganun, huwag nyo nang gamitin para hindi madamay yung block. Okay, pag-iwalay muna natin itong mga sir. Tapos kapag ka magpapahiwalay kayo, pinakamainam, ibubukod nyo yung mga pisa. Mas madaling gawin tong scooter kaysa mga dual clutch tulad ng mga Honda, TMX, ganun. Mas medyo mahirap kasi maraming gear. Dito pagbukas mo, pagka clutch-clutch mo yan, bukod-bukod mo lang, mas madali mo siyang basta aware ka lang sa dapat mong ginagawa. Okay, pag-iwalay muna natin to. Eto, napag-iwalay na natin yung makina sa kanyang chassis, yung kanyang makina at ito yung kanyang chassis. Pag-iwalay na natin. Tapos ilalabas muna natin para lumuwag yung pwesto natin. Yan. Tapos meron pa tayong ginagawang ito yung nilive ko na version 1 na bit yung carb. Kaya labas muna natin ito. Kasi wawalwalin natin yung dito. At mayroon nag-aabang sa labas. Kaya gagawin din natin nila yung mga motor nila. Kasi meron pa nakapila dyan. Alas 5 pa lang nakapila na. Eh alas 9 yung open natin. Kaya medyo natagalan. At yun, meron pa yung natin, meron pa sa labas yung mga painting. Okay, walwalin na natin yun. Okay, ito na mga sir, wawalwalin na natin itong makina na to para maipakita ko sa inyo yung problema sa sigunyal. Ayan, medyo talagang mapapalinis tayo ng todo rito kasi sobrang alikabok, sobrang dumi, ang buhangin. Ayan, walwalin mo natin ito mga sir.
Tambucho, ito, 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 tapos mamaya pakita ko sa inyo yung problema. Ikakat ko na ito mga sir para hindi na humaba yung video natin. At medyo marami na akong naging video nito kung paano maghiwalay nito, block, head, crankcase, saka dito. Ito na mga sir, para napaghiwa-hiwalay na natin yung pisa nito. At kapag ka once na connecting rod ang problema or sigunyal mga sir, matic, gas-gas lagi yung block. Yan. May gas-gas. Kaya kapag once na may problema sa sigunyal, lagi kong sinasabi or lagi kong ina-advise na palit lagi yan. Kasi kapag once na hindi tayo nagpalit yan, matic, after natin assemblin yan at yan pa rin yung ginamit natin, kalalabasan yan, uusok na. O, siyempre, kawawa ang customer sa mekaniko. Kasi hindi tayo magkakasundo dyan. Kasi noted na kasi yan mga sir, kapag once na sigunyal ang problema, laging damay si block. Kasi maluwag na ito. Malikot na siya. Siyempre, mag-iiba na rin yung pag up and down ng sigunyal. Madideform na yung piston. Ayan. Kapag kalampag naman, nahuhugot mo kaagad ito sa crankcase. Dahil ang problema kasi dito mga sir, connecting rod, kaya hindi mo siya mahuhugot. Kapag kalampag, basta-basta mo kaagad mahuhugot yan. Ang problema nito, connecting rod. Kaya tatanggalin natin yan. Ngayon, para matanggal natin yan, gumamit lang kayo nito, yung nut niya. Tapos dyan nyo siya pukpukin. Yan, ipantay nyo lang. Tapos pukpukin nyo ng martilyo dyan. Kapag rubber mallet naman, hindi kaya. Hindi niya kaya ilabas. Yan. Okay, tanggalan natin yung sigunyal. At ito yung kanyang sigunyal bearing mga sir. Ayan. Kaso, ayan, kasama na yan sa papalitan din natin. Ito yun na yung sigunyal niya. Ayan. Yan, yan yung naririnig natin kapag umaandar yung motor. Kaya matik, palit tayo. Ayan. Kaya napaka-importante maalaga tayo sa langis mga sir. Mas maganda yung mga magandang langis. Kaya gagamit ng kasi panahon ngayon may mga peking oil na. Yan, black. Piston ring. Kunin natin yung papalit natin para may pakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin pisa. Yan, ito yung pisa niya mga sir. Yan, gasket, dapat pagka 125, 125 yung bibili nyo. Baka kasi maibigay sa inyo 150. Hindi po natin yan magagamit. O di kaya magagamit nyo, kasi parehas lang din naman yung laki or yung pasukan ng stud natin, kaso yung gitna sobrang laki.
Yan, oil seal. Kabilaan. Yan, kasi matigas na rin yon. Lagay natin dito. Yan, lapag mo natin dyan. Tapos, valve seal na dalawa. Pinakamainam, original lang gagamitin natin. Huwag na kayong bibili ng mga aftermarket. Piston ring. Tapos, piston. Piston nyo dapat pagka motor nyo 125, 125 pa rin mga sir. Okay, ito yung redial ball. Kumbaga ito yung sigunyal bearing natin. Tapos ito naman yung block. Yan, cylinder comb, cylinder block. Tapos langis. At ito yung sigunyal niya mga sir. Ito natin yung code na lang, di natin buksan muna. Maya, makikita nyo naman yan. Yan, crankshaft. Pinakamainam mga sir na bibili nyo para makatipid kayo kung sakaling ganito yung naging issue sa motor ninyo at gusto nyo makatipid ng kahit papaano, bibili nyo pang version 1. Mas mura yung version 1 mga sir. Yung iba kasi binibenta pang version 2, kahit version 1 yung unit, yung parts nila, binibenta pang version 2. Kasi malaki yung kita. Mas mahal kasi yung version 2 mga sir kaysa version 1. Version 1 mura lang. Yan, mamaya ilalagay natin yan kasi maglilinis muna tayo. Uunahin muna natin yung pisa na lilinisan. Lilinisan muna natin yung block. Tatanggalin lang natin yung mga nakalagay dyan. Ilipat natin dun sa bago. Tapos yun, lilinisan natin. Pinaka-importante yung malinisan itong mabuti mga sir to. I-kakaskas na natin yan sa flat face na may liha para makakuha natin at maiwasan natin yung ano, yung overheat. Kasi minsan nagkakaroon ng bingkong. Minsan pag natanggal, nalaglag nyo, minsan na bibingkong na, hindi ka natatamaan. Isa na yun sa ano, pagsisimulan. Kaya ito, lilinisan muna natin. Kunin lang natin yung piston pin lock, saka yung pin, saka yung dowel. Ayan, wala na yan. Pero isang side, kung iwan ng customer ito, pamimigay din natin sa mga nangangailangan na kalampag yung makina. Ito, mga gamit niya pa. Okay, linisan muna natin ito lahat to. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo yung pag-assemble natin. Yan, ito na yung bagong sigunyal natin mga sir. Oh. Yan, bagong-bago. At ilulubog na natin yung ano, yung sigunyal bearing. Ilulubog na natin yung ano, sigunyal bearing. Lalagyan nyo ng langis. Kasi hindi naman totaling sobrang hirap na ilubog yan. Basta pinaka-importante, kalangan nyo lang dito para hindi madisalign yung ating sigunyal.
Yan. Tapos, sisinsirin nyo or pupukpukin nyo yung bearing dito sa may ano. Yan, dito kayo magpupukpok mga sir. Ilulubog nyo muna. Saka yung bearing niyang luma, yun yung gagamitin yung pangsinsel. Iniiwasan kasi natin masira ito or matamaan natin to. Kasi pag natamaan natin yan, dyan na pagsisimula ng linkage. Kasi yung oil seal, sisirain niya yan. Yan, dapat aware kayo doon. Di kaya, kung kuwan din naman, malapit lang naman kayo sa machine shop, pa-press nyo na lang. Pero kung kuwan naman, pwede naman kayo kahit mano-mano yung mga sir, pwede yan. Kasi hindi naman totally, sobrang hirap kung gawin yan. Yan. Kaya sa gitna kayo pupukpok. Huwag dun sa ano, sa gilid. Pag sa gilid kasi, baka masira yung bearing natin. Kaya mahal pala ng bearing. Nakadepende yan sa pagbibili natin. Minsan 1,200, minsan 800. Yan. Hindi sila pare-parehas. Yan. Tapos yan, huhugasan na para tuloy-tuloy yung pag-assemble natin. At syempre, paglulubog natin dyan dito, butane pa rin gagamitin natin dyan para maisalpak natin ng tuloy-tuloy. Yan, lubog mo natin dyan. Ayan, nilubog na. At dapat smooth. At walang ingay. Tama. At kapag kakuan, ayan, lubog na lubog siya. Pagbabasehan nyo din sa ibabaw, parehas ng sa ibabaw din ng bearing. Ayan, dapat hindi matamaan yung ano, yung sigunyal natin, to. Dapat hindi masugatan yan. Kasi dyan nakayakap yung oil seal natin sa may pulley para hindi mag-leak. Yan, tapos i-testing mo ha. Kapag ka once na hindi natin ginamitan ng butane, ganyan yung mangyayari ha. Yan, hindi mo siya mailubog. Yan, hindi mo mailubog yan. Kaya kailangan natin painitan. Pwede yung gamitin dyan kung wala kayong yung blowtorch or suplete. Pwede yung ano, blower. Kaso nga lang, eh, alam nyo na, ma-access tayo sa kuryente pag ganun. Kasi medyo may katagalan din. Eh, yung blowtorch, kano lang naman yon. Oo lang, kaya lang gamitin natin. Painitin natin yan sa loob ng 15 minutes para mailubog natin yung sigunyal.
Sa loob ng 15 minutes, painitin natin. Saka natin maisasalpak na yung sigunyal. Salpak na. Ayan ah. Kapag ginamitan natin ng butane, dito tulad kanina nung hindi natin ginamitan, tinisting natin, hindi natin mailubog. Ngayon nung ginamitan natin ng butane, pinainit natin, yan, swabing-swabe yung pasok niya. Hindi natin kailangan pang pukpukin. Kaso palamigin natin ulit yan dahil lalagyan na natin ng sealant para maisalpak mo yung isang crankcase niya. At dapat walang lockdown yung crankcase saka yung dowel, huwag niyong kakalimutan para hindi ma-deform yung makina. Para hindi masira kaagad yung ating sigunyal na bago. Hanggang dun sa dowel dito sa may block, huwag nyo rin kakalimutan lagyan. Kasi yung iba kasi nakakalimutan yan. Minsan din kasi kapag nagtatap overhaul tayo, mahirap tanggalin yung dowel. Ngayon kapag pinais mo siya, nade-deform na yung dowel. Minsan di matanggal. Ayun, di na nilalagyan. Ayun, kalabas na nun, gasgas kagad yung bagong block. Huwag niyong kalimutan yan. Palamigin muna natin, tapos lagyan natin ng Beta Gray. Ayan, apply natin ng Beta Gray. Dapat walang laktaw yan mga sira para maiwasan natin yung pag-leak. Para maiwasan natin yung pagkalas uli. Ayan, tataklopin natin yung crankcase niya para ma-assemble natin. Makabit na rin natin yung bagong block. Piston, piston ring. Ayan, pag scooter, yun lang yung laman loob niyan. Sigunyal lang, taklob mo na kagad yung crankcase. Tapos ang palabas, timing chain, gear lang, block, okay na yun. Bilis lang. Basta pag mag-a-assemble kayo or mag-overhaul kayo, napaka-importante ng sinasegregate nyo kapag first time nyo lang mag-kalas-kalas para hindi na kayo malito. Lalong lalo na yung mga parting maliliit. Ayan. Ginamitan natin ng torque wrench para pare-parehas yung higpit. Ayan. Tapos sunod natin yung block, piston, piston ring.
Talaga si Juliet, oh.
At ayun, nilinisan na yung head. Maglinis lang mga sir ang mahirap. Ayun oh, mayroon pang merienda. Maalaga tong ating ano, Itong tropa. Ayan, nag-o-OJT sa atin yan mga sir. Dahil gusto niyang matuto, ayan, pwede kayong pumunta rito. Ayan, yan na yung bagong block natin. Saka piston. Tapos yung cylinder head, ayan, na-regrinding compound na rin natin yan. Bago na rin yung valve seal. Ayan, sasalpak na rin natin. Para maya maya, kabit natin sa chassis. Tapos paandarin natin.
Silang. Kita lang ito eh.
Ayan na. Ayan, ito si sir, ayan, OJT natin yan mga sir.
Ay, tignan mo. Ay, hawakan mo.
Okay, ito na yung tick. Ayan, naibalik na natin yung makina. Napagsama na yung makina sa kay chassis. Ayan, oh. Ayan, kinakabit na lang yung mga ibang sensor. Tapos, lalagyan ng coolant. At paandarin na natin to. Okay, sige. Ayan, paandarin mo na. Okay, yan mga sir, ah. Wala na yung ting ting tong tong tang ting tang.
Huwag mo na takpan. Walang yan.
Yan. Tumahimik na. Parang bago na uli. Yan. Ito mga sir, under brake end pa rin to. Para hindi mabigla yung ating ano. Baga, hindi pa totaling kuskos na kuskos. Kaya bi-brake in pa to. Yan, goods na goods na. After nito, yung nasa likod naman yung ating gagawin. Kasi may dumating na naman na sigunyal din ang problema natin.
Yan, goods na goods na. Kaya huwag niyong pabayaan sa langis mga sir yung motor nyo. Dahil sa langis, maraming sisirain. Maabala pa tayo kung ginagamit pa natin sa panghanap buhay. Wala na. Naabala na tayo ng masyado nun. Kaya langis lang mga sir, sapat na. Saka maintenance, maintenance. Check, check lang. Okay na yun. Ayan, babalik na natin yung pan niya. Si okay na. Paano yung ba? Isang beses. Ayan, tahimik na tahimik na. All goods na mga sir. Ayan, dito na nagtatapos yung ating video mga sir. Ha. Like and share na lang po. Saka pa-follow na rin po sa ating Facebook page, JMK Motovlog. Okay.